Inulan ng batikos ang isang umano'y pet-friendly restaurant sa Tagaytay matapos nitong ipagbawal ang pagpasok ng isang fur parent na may alagang aspin. Pumutok ang issue ng ibinahagi ni Lara Antonio, isang dog owner, ang kanyang pagkadismaya sa social media sa naging trato ng Balay Dako restaurant sa kanyang alaga. Ang aspin na si Yoda kasi hindi pinayagan sa loob kahit na may diaper naman ito at pasok daw sa size criteria ng restaurant. Depensa naman ng Balay Dako, isinaalang-alang lang nila ang kaligtasan ng kanilang mga customers. Kinundena naman ng Animal Welfare Group na P A W S ang nangyari. Sabi ng grupo, dapat walang diskriminasyon sa mga hayop kahit ano pa ang breed nito.
Makakasama natin via Zoom si Miss Rina Ortiz, ang co-founder ng Biyaya Animal Care. Magandang gabi sa iyo, Rina. Okay.
Magandang gabi, mag- magandang gabi, Korina. <laughs> Nakamute.
All right. Ri- Rina, iba-iba ang level ng galit, no, ng mga animal care groups sa issue ng nangyari sa Balay Dako.
<laughs>
Anong posisyon mo rito sa nangyaring yan?
Um, it's um, medyo bago pa rin yung pagtatanggap ng mga pet sa mga restaurant, no? That is a new uh, new thing, or relatively new, no? So ang kailangan gawin is kailangan i- i-train yung mga staff tungkol sa animal welfare, sa fairness, na ang ang Aspin po ay our national dog, so to speak, without us really having a national dog. So kailangan namin igalang to. So many times it it behooves yung uh, owner ng restaurant, kung magsasabi po sila na pet-friendly, kailangan din nila i-train yung mga staff. Now, ang ang posisyon ko po dito, hindi namin alam kung trained ba ang staff na para malaman nila kung uh, Aspin, uh, Labrador, uh, Poodle, lahat dapat nakatanggap. But we cannot also uh, judge right away. Kailangan namin malaman bakit to nangyari para hindi mangyari ulit.
Okay. Meron bang peg, Rina, sa ibang bansa na pwede nating gayahin para sa mga alagang hayop na papasok sa mga public spaces? Kasi marami na rin akong alam na mga restaurant, mga mall, wherein uh, dogs are allowed, uh, kailangan lang nila maglagay ng lampin o isasakay mo sila sa, sa isang uh, stroller, et cetera. But is there a peg na pwedeng gayahin?
Well, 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 normally pag Aspin, not necessarily rescue siya, pero there is rescue is my favorite breed. For example, so ibig sabihin hindi exactly may breed ang rescue, pero rescue yon. Uh, kung pupunta po tayo ng Pransya, Mas gusto nila yung aso kaysa sa, sa baby papasukin sa restaurant. Kasi ngayon, yung trend is hindi na nagkakaroon ng anak, nagkakaroon ng pet anak, ah, ah, anak na apat na paa. So, I think I think this is uh, a broadening of hindi lang animal welfare pero compassion on the on the broad scale. Malasakit po, hindi lang para sa tao pero sa sa hayop.
Do you, do you think, as a last question, do you think kailangan ng lehislasyon, ng batas, ordinansa para hindi na nangyayari ito paulit-ulit?
Ang ang stance ko po is kailangan namin irespeto yung tao kasi hindi naman lahat ng tao ay may gusto sa aso or sa pusa. Pero kailangan din namin irespeto sa kabila yung mga tao na, for example, may mga aso at pusa na it's their ano, their companion. It is their uh, comfort dog. Nakalagay dyan, di ba? Service dog. Kailangan namin uh, also irespeto yung side niyan. Kailangan balanse po. Pero ngayon, bago lang po talaga yung pinapayagan yung mga aso over the last couple of years lang na pina, pwedeng idalhin ang mga aso, okay lang sa mga mall, sa mga restaurant. At pwed, kailangan din sabihin na porket aspin, hindi dapat i- i-maltrato or i-disrespect yung aspin kasi uh, hindi siya may breed.
I see. Okay. Sa Turkey, may nangyayari ngayong protesta. Are you aware? Dahil ang uh, pinoprotesta naman nila ay ang tungkol sa banta ng kanilang gobyerno na i-euthanize o patutulugin na ang lahat ng mga aso o pusa na mahahanap sa kalye. This is a worldwide protest. Uh, kasama ba ang Biyaya dito?
Yes, very much so. Kasi yung uh, aming ab- advokasya is Stray Free, Rabies Free Philippines twenty thirty-five. Pero bakit nagkaroon ng ganun? Kasi sa daming irresponsableng pet parent na hindi inaalagaan yung mga aso at iniiwanan or minsan ay um, uh, ina inaabandon. Now, we are part of this because Turkey is known all over the world that they even have a special treatment na tinatag yung mga aso, tinatag yung mga pusa at binabalikan and they are allowed to roam free. So tourist-wise, super uh, kilala yung Turkey because of this cause. So now, parang they became the beacon of light for strays or for unwanted pets. Tapos all of a sudden now, uh, ibabaliktad nila. Kailangan namin malaman bakit binabaliktad, bakit bigla na lang nag, nag, uh, uh, umiba ang isip nila.
This is what we need to understand. But kung kung yung Turkey ay wala namang kapon kasama sa kanilang uh, allowing to be free, talagang dadami po yung mga uh, strays sa kanila. So paano na rin? Kasi again, we need to respect. There are animals that don't want strays and there are anim- people there are people who don't want strays and there are people who are okay lang.
Okay. Okay, so susundan na lamang siguro natin kung ano ang mangyayari dito sa bansang Turkey. Ano, sana may, uh, meron bang pag-asa na hindi matuloy yan? Ano ba ang pagkakaalam mo?
Ay, ang pagkakaalam ko meron po. Kasi worldwide po to. And Turkey was really our poster child, kumbaga, for allowing strays. So many people would go just to Turkey to show na parang, uy, tinan mo tong bansa to, pinapayagan nila. Kami din. Ginawa sila ng example for their own countries. Tapos biglang ganito ang nangyari. So, ah, nakakagulat po at nakakalungkot. Sana po hindi mangyayari, hindi matutuloy.
Maraming salamat, Rina Ortiz ng Biyaya Animal Care. Thank you, Rina.